Naranasan mo na ba na nakarinig ng iyak ng sanggol sa gitna ng kagubatan? O di kaya'y sa gilid ng daan? Ano ang gagawin mo? Tatakbo ka ba? Pakinggan natin ngayon ang kwentong nakaranas ng ganitong pangyayari. Ako si Mark. Simple lang ang buhay ko sa probinsya. Mahilig akong maglakad sa gabi, lalo na kapag maliwanag ang buwan. Para bang may kakaibang kapangyarihan ang malamig na hangin at ang katahimikan sa paligid. Pero minsan, ang tahimik na iyon ay nagiging bangungot. May isang gabing hindi ko malilimutan. Isang gabi na nagbago ng pananaw ko tungkol sa mga nilalang na akala ko'y kathang-isip lang. Noong gabing yun, galing ako sa bahay ng pinsan ko. Medyo tinagalan ako sa kwentuhan. Kaya't halos alas 10 na ng gabi nang ako'y umuwi. Dumaan ako sa madamong daan na karaniwan kong tinatahak. Madilim ang paligid. Tanging liwanag ng buwan at maliit na flashlight lang ang dala ko. Habang naglalakad, nakarinig ako ng mahina pero malinaw na iyak ng sanggol. Napahinto ako. Napatitig ako sa madamong bahagi ng gilid ng daan. Sa probinsya, bihira ang magdala ng bata sa ganitong oras. Kaya't imposible na may iniwang sanggol dito. Kinabahan ako, pero nanaig ang awa. May bata ba dito? Sigaw ko habang pinapailawan ng flashlight ang paligid. Lalo pang lumakas ang iyak. Nilapitan ko at doon ko nakita isang maliit na sanggol, kabalot lang ng maruming tela. Nakahiga sa damuhan. Nanginginig ito at patuloy sa pag-iyak. Hindi ko alam ang gagawin. Sa isip ko, baka iniwan ng kung sino. Baka kailangan itong iligtas. Kaya dahan-dahan kong binuhat ang sanggol.
Sa una ay parang normal lang. Ramdam ko ang bigat at init ng maliit na katawan. Pero maya-maya, napansin kong biglang bumigat ng sobra. Parang hindi na sanggol ang hawak ko, kundi isang malaking bato. At sa mismong harap ko, unti-unti itong nagbago. Ang maliit na kamay ay lumalaki. Naging matulis ang kuko. Ang mukha'y nagiging kulubot at ang iyak ng sanggol ay napalitan ng halakhak na nakakakilabot. Napatigil ako, hindi makagalaw. Ang hawak kong bata ay naging isang maliit na nilalang na may matutulis na ngipin. Mapula ang mata at mabangis ang ngiti. Isang tiyanak. Nanigas ang katawan ko sa sobrang takot. Hindi ko alam kung itatapon ko ba ang nilalang o tatakbo na lang agad. Pero bago pa man ako makagalaw, bigla itong tumalon mula sa mga braso ko at bumagsak sa lupa. Doon ko mas malinaw na nakita ang hitsura niya. Ang dating inosenteng sanggol ay nagiging maliit na halimaw. Kulubot ang balat, parang sunog ang kulay. At ang mga matay kumikislap sa pula. Ang bibig niya ay puno ng matutulis na ngipin. Bawat ngiti niya ay parang panlilibak. Teka, teka lang, bulong ko sa sarili ko. Nanginginig ang kamay habang hawak ang flashlight. Bigla siyang gumapang ng mabilis parang aso. Naririnig ko ang pagkaskas ng kanyang kuko sa tuyong lupa. Sumisigaw ito ng parang sanggol pa rin, pero may halong matinis na tawa. Napatakbo ako. Ang mga damo at sanga ng puno'y sumasabit sa damit ko habang pilit akong lumalayo. Pero bawat hakbang ko, naririnig kong sumusunod siya. Mabilis, parang hindi napapagod. Naramdaman kong bigla siyang kumapit sa pantalon ko mula sa likod. Napatumba ako sa lupa. Ramdam ko ang bigat niya kahit maliit lang ang katawan.
Agad kong tinadyakan at tinabig gamit ang flashlight. Tumilapon siya sandali, pero muling bumangon at ngumiti na mas malapad. Parang mas lalo siyang natuwa na nahihirapan ako. "Hindi ka makakatakas, Mark." Nanlamig ako nang marinig kong nagsalita siya. Ang boses ay parang pinaghalong tinig ng bata at matanda. Nag-iko sa paligid. Napalunok ako at pilit bumangon. "Hindi totoo to. Panaginip lang," sigaw ko habang tumatakbo muli. Patuloy akong lumayo, pero pakiramdam ko'y niloloko ako ng daan. Parang paikot-ikot lang ako sa parehong lugar. Nakikita ko pa rin ang punong akasya kung saan ko siya natagpuan. At mula sa malayo, naririnig ko ang iyak na muling nagiging halakhak. "Dito ka lang sa akin, Mark. Hindi kita pakakawalan." Ang mga mata ko'y halos maluha sa takot. Hindi ko alam kung saan ako pupunta. Pero ang sigurado, ang nilalang na iyon ay hindi ordinaryo. At handa siyang habulin ako hanggang dulo ng gabi. Hingal na hingal ako habang patuloy na tumatakbo. Ang liwanag ng flashlight ko'y kumikislap-kislap na. Halos maubos na ang baterya. Sa tuwing titingin ako sa paligid, nakikita ko ang mga anino ng puno. Para bang may mga matang nakatingin sa akin. Pero higit sa lahat, naroon pa rin ang tiyanak. Nakasunod, hindi man lagi nakikita pero ramdam ko ang presensya niya. Bigla kong naisip ang mga kwento ng matatanda. Sabi nila, pag nakatagpo ka ng tiyanak, huwag kang basta-basta tatakbo ng walang direksyon. Kailangan mong magdasal at humanap ng matibay na bagay na pwedeng ipantaboy. Pero sa sobrang kaba, hindi ko na maisip kung ano ang tamang dasal. Nang lingunin ko ulit, nakita kong tumalon siya mula sa puno. Nang lingunin ko ulit, nakita kong tumalon siya mula sa puno, diretso sa harapan ko. Tumayo siya roon, nakangiti, at dumudugo ang bibig parang may nakain na hayop. "Hindi ka na makakatakas, Mark," bulong niya ulit. Mas malinaw na ngayon ang boses.
Napaatras ako. Nanginginig, pero kinuha ko ang maliit na kutsilyong dala ko. Isang gamit na lagi kong bitbit kapag naglalakad sa gabi bilang proteksyon sa mga hayop. Hindi ko akalaing gagamitin ko ito laban sa isang nilalang. "Tumigil ka! Hindi ako papayag na makuha mo ako," sigaw ko. Sabay tutok ng kutsilyo sa kanya. Ngumiti lang siya at biglang tumawa ng malakas. Tumalon siya at sinunggaban ako. Halos hindi ko siya matulak. Sobrang lakas kahit maliit lang ang katawan. Ramdam kong kinakalmot niya ang braso ko at ang matutulis niyang kukoy nag-iwan ng sugat. Dahil sa sobrang takot, sinaksak ko siya sa tagiliran. Narinig ko ang malakas na hiyaw, hiyaw niya. Hindi na iyak ng sanggol, kundi dagundong ng halimaw. Umatras siya sandali. Nanginginig. Imbis na mamatay, ay lalo pa siyang naging mabangis. Bigla siyang tumayo, mas madugo at ngumiti. "Hindi mo ako mapapatay, Mark. Akin ka na." Mabilis siyang sumugod ulit. Napaatras ako hanggang sa mararamdaman kong wala na akong mapupuntahan. Nasa ilalim na pala ako ng malaking puno ng akasya. Ang mismong lugar kung saan ko siyang unang nakita. Ang hangin ay lumamig at ang paligid ay nagmistulang walang buhay. Ang sigaw ng tiyanak ay nag-iko. Parang may kasamang iba pang tinig. Pakiramdam ko, hindi lang siya ang naroon. Parang may mas marami pa. At sa mismong sandaling iyon, alam kong wala na akong matatakbuhan. Kailangan kong harapin ang nilalang kahit anong mangyari. Nakasandal ako sa malaking puno ng akasya. Habol-habol ang hininga. Ang tiyanak ay nakatayo sa harapan ko. Nakangisi. Ang mga mata ay kumikislap sa pula. Dumadaloy ang dugo sa kanyang bibig. At ang tinig niya ay parang sabay-sabay na iyak ng sanggol at halakhak ng halimaw. "Mark, wala ka ng takas sa akin. Sa akin ka na," bulong niya. Nanginginig ang mga kamay ko, pero mahigpit kong hawak ang kutsilyo. Hindi, hindi ako susuko.
Nagsimula siyang gumapang papalapit, mabilis at mabangis. Bawat hakbang niya ay parang hampas ng kulog sa dibdib ko. Alam kong isang maling galaw, katapusan ko na. Bigla kong naalala ang payo ng lola ko. Kapag nakaharap ka sa masamang nilalang, huwag kang magpakita ng takot. Manalangin ka at tawagin ang Panginoon. Kaya kahit nanginginig, pumikit ako at dasal ang binigkas ko. Sa bawat salita, nararamdaman kong lumalakas ang loob ko. Nang dumilat ako, papalapit na siya, handa nang sumunggab. "Hindi mo ako makukuha," sigaw ko, sabay saksak ng kutsilyo sa kanyang dibdib. Sumigaw siya ng napakalakas. Ang tinig ay nag-eko sa buong paligid. Nagliyab ang kanyang mga mata at ang katawan niya ay nagsimulang manginig. Dahan-dahan siyang nagbago mula sa halimaw na anyo. Bumalik siya sa pagiging sanggol, umiiyak ng mahina. Pero bago ko pa siya magawang buhatin o tingnan ng maigi, bigla siyang naglaho sa harap ko, parang usok na tinangay ng hangin. Naiwan akong nakaluhod. Hawak pa rin ang duguang kutsilyo. Nanginginig at hindi makapaniwala sa nangyari. Tumakbo ako pauwi. Hindi na lumingon. Ang bawat yapak ko'y mabigat at ang isip ko'y gulong-gulo. Nang makarating ako sa bahay, agad kong isinara ang lahat ng pinto at bintana. Sa buong magdamag, hindi ako nakatulog. Ang sigaw ng tiyanak ay parang naririnig ko pa rin umalingawngaw sa isip ko. Ako si Mark, at hanggang ngayon, hindi ko malimutan ang gabing iyon. Marami ang nagsasabi na kathang-isip lang ang tiyanak, pero ako mismo ang nakaharap sa kanya. Hindi ko alam kung bakit ako ang napiling biktima o kung babalik pa siya balang araw. Isang bagay lang ang natutunan ko. May mga nilalang sa dilim na hindi natin kayang ipaliwanag. Kaya kung sakaling makarinig kayo ng iyak ng sanggol sa gitna ng kagubatan, lalo na sa 10 oras ng gabi, huwag niyo nang lapitan dahil baka katulad ko, kayo na ang susunod na habulin ng tiyanak.